Mga tao talagang hirap intindihin. Hindi mo maintindihan kung ano ba talaga gusto gawin sa buhay. Kapag tumahimik, gete.
Siya
Kapag nagsalita, ipinset.
Siya standing.
Ay, mga tao talaga. Abay kung ganyan, Bahala ka sa buhay mo.
Bisan hirap.
At bahala din ako sa buhay ko. Charot. Ito umiikot ang buhay ng tao. Pag wala ka nito, parang kang basura sa mundo.
Hello guys,
Balik-balik na rin man ang mundo, pera ang gumagalaw sa paligid mo. Ito yung bagay na nilikha ng tao na hinahanap-hanap ng kahit sino. Hindi mo mabibili ang gusto mo pag wala ka nito. Hindi mo mapapalapit ang mga tao sa paligid mo pag wala ka nito. Pera na kayang sumira ng pagkakaibigan at pamilya. Minsan kakaibiganin ka pag may pera ka. Kikilalanin kang kapamilya pag asensado ka. Pero pag nawala sa'yo ang pera mo, lalabas ang tunay na kulay ng nasa paligid mo. Matuto magtabi para sa sarili, huwag bigay dito, bigay doon. Kasi sa huli, ikaw din ang mamumulubi. Sabi nila, kung ayaw mong mawala, mahalin mo ng tama. Pero kahit mahalin mo ng tama, kung hindi ikaw ang gusto niya makasama sa panghabang buhay, wala kang magagawa. Oh, ini-enjoy ko na lang bawat oras na masaya ako. Ini-enjoy ko na lang kahit mag-isa ako. Dahil lahat pwede magbago. Dadating ka talaga sa puntong kahit ikaw mismo, niloloko mo na yung sarili mo. Ipapakita mo sa iba na masaya ka. Ipapakita mo sa iba na malakas ka. Ipapakita mo sa iba na okay ka.